Ako si Benedict Galasan, Rescue Manager ng kauna-unahang News and Rescue Institution sa buong mundo, ang UNTV News and Rescue. Mula sa aking years of experience in rescue operations, natutunan ko ang mga dapat gawin kung sakaling may sakuna at ihanda ang mga tools na kakailanganin kapag may aksidente. Handa kaming ituro sa inyo ang lahat ng kaalaman at abilidad para sa oras ng kalamidad. Ikaw ay LIFESAVER! Usapang lindol ba kamo? O kaya naman ay pagputok ng mga bulkan. Mga banta at panganib ang sinusuong at binabantayan ng mga eksperto ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Paano nga ba nila ito ginagawa upang mabigyan tayo ng babala at upang makapaghanda tayo sa mga lugar na maaaring maapektuhan nito?
Wala pang technology right now that can, like predict as to when an earthquake would happen. So we really have to be prepared for it.
Being inside an active volcano is definitely the most dangerous aspect of the job.
We are very sure, hinukay namin yung fault, but at the end, may mga structures na nakatayo doon sa ibabaw ng fault.
Madalas tayong nakararanas ng mahihina at malalakas na lindol sa ating bansa at umaabot po yan sa nasa 20 kada araw. Pero bago natin ma-receive ang mga information patungkol sa lindol, maraming tao ang nasa likod nito na nagpapagod upang tayo'y makareceive ng tamang information. At dito natin sila makikilala sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Noong 1952 ay binuo ang Commission on Volcanology o COMVOL matapos ang mapaminsalang pagsabog ng bulkang Hibok-Hibok. Nirestructure ito noong 1982 at pinangalan ng Philippine Institute of Volcanology o PHIVOLCS. Taong 1984, mula sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ay inilipat sa ahensya ang siyensya at pag-aaral sa mga lindol o ang tinatawag na seismology. Mula noon ay pinangalanan na itong PHIVOLCS.
Kami lang yung agency that's mandated to study earthquakes and volcanic eruptions. So it's very important because Philippines, we have 175 active fault segments, and these are all capable of generating light to major, even great earthquakes as far as trenches is concerned. And we have 24 active volcanoes, and wala namang ibang nag-aaral dyan kundi PHIVOLCS lang. So very crucial kasi again, we're part of the Pacific Ring of Fire. And every now and then we'll be jolted by earthquakes, volcanic eruptions, and sometimes tsunamis. For earthquakes, we have currently 126 seismic stations all over the country. And napaplat natin kagad yung earthquakes, but that's still not enough kasi if you compare the number of seismic stations that we have with that of Taiwan, and Taiwan is just one-tenth of the size of the Philippines. They have close to 200. And for the size of the Philippines, we need at least 300 seismic stations. And currently, we only have 126 seismic stations. Wala pang technology right now that can, like predict as to when an earthquake would happen. So we really have to be prepared for it. And when we say preparation, make sure that our buildings, our houses are earthquake resilient. Kahit mag-participate pa tayo sa duck, cover, and hold, na master na natin yung duck, cover, and hold. Pero kung yung bahay natin nag-collapse because of strong shaking, dahil hindi earthquake resilient yung bahay natin, parang bale wala din.
Ako po si Cristel Jade Legaspi, Science Research Specialist 1 from DOST PHIVOLCS. Estudyante pa lang po ako, no? Siguradong sigurado na po ako na gusto ko pong magtrabaho sa PHIVOLCS kasi interesado po talaga akong pag-aralan yung mga lindol and yung mga associated hazards o panganib na maaaring maidulot nito. 2019 po, nung nagsimula ako sa PHIVOLCS at na-assign po ako sa Earthquake Section ng Geology and Geophysics Research and Development Division. Nung 2019 po, yun yung year na na-hire ako. Tapos, yun din po yung year na lumindol po sa Davao del Sur, December 2019, magnitude 6.9 earthquake. Ayun po yung unang beses na naipadala ko bilang part ng quick response team ng PHIVOLCS. Naalala ko po may isang instance na after namin mag-explain ng tungkol sa lindol dun sa mga tao, sa mga residente, sabi po, may lumapit sa akin na isang residente, tapos sabi niya, maraming salamat po sa inyo ma'am, nang dahil po sa inyo nakampante kami. Yung instance po na yun ay, since bago lang ako sa PHIVOLCS noon, yun yung tumatak sa akin since first experience ko nga po. Tapos yun po yung masasabi kong nag-fuel sa akin para mas gustuhin na ipagpatuloy yung ginagawa namin. Halimbawa po, may mga lugar na may tension crack o tinutukoy nating mga bitak sa lupa sa taas ng bundok or merong pong mga landslide. So tumutulong po kami mag-assess kung saan pwedeng i-relocate yung mga community sa ibang lugar. And masabi ko po na sobrang importante po yung ginagawa ng PHIVOLCS kasi kami po yung katulong ng mga LGU sa pag-decision making when it comes to disaster mitigation planning. Goal po kasi namin na ma-reach yung mga far-flung areas talaga. So may mga instance na umakyat po kami sa bundok para ma-assess yung mga earthquake impacts dun sa area na yon or mabisita yung community na yon. May instance din po na kailangan naming tumawid ng mga ilog para ma-verify yung trace ng fault or mag-conduct ng mga assessment po sa mga lugar na yon. Noong 2022 po na Abra earthquake, nagkaroon po ng lindol sa Abra na naramdaman hanggang Ilocos Sur. Nagkaroon po ng mga bitak-bitak ng lupa doon sa San Vicente at sa Barangay Rancho. Marami pong munisipyo sa Ilocos Sur yung nagbitak-bitak yung lupa. Yun po yung tinatawag na liquefaction. Di ba mga unang experience, nakakatakot na makaramdam ng sunod-sunod na aftershocks. Tapos makikita niyo po yung mga tao din, natatakot din sila eh.
Ako si Jeffrey Perez, isang Supervising Science Research Specialist, Geologist ng DOST PHIVOLCS. Graduate ako ng Quezon City Science High School, so more on science. And then, nangyari yung 1990 earthquake. So, ibig sabihin, buhay na ako nun. It caught my attention kasi maraming nasirang buildings, tapos palagi siyang nasa news. At yung natatandaan ko doon, naging research paper ko yung impacts ng 1990 earthquake. So after that, nag-apply ako for college and then kinuha kong course is BS Geology. So right after passing the board exam, finishing yung BS Geology, then may license na, I applied here sa PHIVOLCS. So nag-start ako sa PHIVOLCS bilang isang seismologist, yung pinakamababang posisyon ng seismologist. My expertise is to look for faults in the Philippines. So yung area of sa studies ko ng aking graduate studies ay yung fault sa may Mindanao. Specifically yung Eastern Mindanao. So this fault traverses from Surigao hanggang Mati. So that's more than 300 kilometers. So I mapped this fault using aerial photos. So nakikita ko lang siya sa mga aerial photos. And then there are times na pumupunta ako sa field. Kung minsan, makikita niyo sa studies ko, hinuhukay ko yung fault. So February of 2017, that paper about the Philippine Fault Surigao segment, na-publish ko siya. So it was internationally published. And after several days, nagkaroon ng earthquake doon mismo sa pinublish kong fault. Yung science na ginawa namin for this fault ay nangyari in our lifetime. So, alam namin na yung fault ay tumatagos doon sa bridge. At yung bridge na yon, nung nagkaroon ng earthquake noong 2017, nagkaroon nga ng crack sa ilalim at nasira yung bridge. So, pagdating naman ng July 2017, yung northern segment ng fault na yon, yung nasa may Leyte, gumalaw ulit. So, yung mapa na yon, what I can remember was that Yung mga tao, kilala nila ako. Kasi personally, I have been mapping this fault almost every year, binibisita ko siya, minomonitor namin. At nung lumindol nung July of 2017, yung eksaktong fault na pinupuntahan namin at minomonitor, yun yung gumalaw ng July 2017. As a scientist, medyo fulfilling siya kasi yung nagawa mong mapa, actually gumalaw siya. But at the back of our heads, eh, tama ba yung ginawa namin? Kasi alam namin na may fault na nandun. We have already convinced the people na nandito yung fault, pero yung reaction ng mga tao before the earthquake ay hindi sila umalis. So yun yung nasa back of our mind, parang kulang pa rin yung ginawa naming information dissemination kasi alam namin nandun yung fault eh. At yun din yung kinakatakot namin for the West Valley Fault. Kasi we have started remapping the fault in 2012, right after my graduate studies sa Japan. Yun yung bilin sa akin ni Secretary Solidum, "Jeff, tulong ka, imapa niyo yung fault sa may West Valley Fault." So we remap the fault. May team kami. Actually, ako lang nag-iisang lalaki and then the rest are puro babae. We map the fault from north to south. We can point to you on the ground kung saan yung fault. We are very sure. Hinukay namin yung fault. But at the end, may mga structures na nakatayo doon sa ibabaw ng fault. So, ito yung kailangan nating tulungan kasi kailangan nating inform sa mga tao ano ba yung panganib kapag may bahay na nasa ibabaw ng fault. One thing was, nagkaroon ng earthquake sa Batanes. When we went there, 2 days, 3 days after the earthquake, yung mga tao nakatira doon sa plaza. Di ba yung typical Spanish na land use na nasa gitna yung plaza, nandito yung munisipyo, nandito yung simbahang luma. Simbahang luma nasira, yung munisipyo nasira. More than 50% of houses around that municipality were damaged. So yung mga tao doon, nandun nakakoncentrate. So ang role ng PHIVOLCS ngayon is, personally ako, ay explain sa mga tao na ganito yung nangyari sa inyo. At kung maaari, kung hindi naman damage yung mga bahay nila, kung sabihin ng mga municipal engineers, DPWH, ng PHIVOLCS na yung mga bahay nyo ay safe, hindi yan nasira ng lindol, pwede na silang umuwi. Kasi yung trauma ng mga tao, ayaw nilang pumasok sa loob ng bahay nila. Isa pang nangyari was that yung earthquake sa Mindanao noong 2019, yung sunod-sunod na lindol. It started with October 16, 2019 event, a magnitude 6 plus earthquake. We were sent there. I lead the team. Natapos yung trabaho namin one week after. So umuwi kami ng Friday. Kina-Monday yan, pinabalik ako ni Governor. So pagka-Monday yan nun, galing akong Davao, we traveled to Kidapawan City.
Pagdating ng around 9 o'clock, nagkaroon ng malakas na lindol ulit, a magnitude 6.6 earthquake or 6.5. And that earthquake was the strongest earthquake na naramdaman ko. It was an intensity 8 na earthquake. And as a PHIVOLCS, syempre, nakatingin sa'yo yung mga tao. Alam nilang taga-PHIVOLCS ako, so kailangan kalmado ka. <laughs> Kahit natakot na takot kang babagsak yung building, kailangan kalmado ka. And that was the strongest earthquake that I have felt. Fulfilling kasi pag nakakausap mo yung mga tao, as a scientist, hindi lang si presidente yung nakakausap mo, even yung mga tao sa baba, sabi nga niya sa laylayan ay nakakausap mo para i-save yung mga bahay nila, communities nila, and maging ano sila, laging handa. Yung fault na ginawa namin dito sa Metro Manila, ito yung fault na sana mali kami. Sana mali kami kasi pati kami maapektuhan. But habang tumatagal yung proseso ng evaluation, research, yung pagka-question sa ginawa naming mapping, review, napapatunayan namin na tama yung ginawa namin for the West Valley Fault. So, ang palagi namin sinasabi, kailangan nating maghanda, kailangan nating gamitin itong mga information na to. At yung paggamit nyo, malaking ano na yon, malaking sukli na yon sa mga tao sa PHIVOLCS.
Sa aming pagbabalik,
Aside from that, being inside the volcano, na-expose kami sa sulfur dioxide concentrations na sobrang nakakairita sa ilong at sa throat.
hindi biro ang ginagawang pagbabantay sa mga bulkan, lalo na kung ito ay aktibo. At yan ang ginagampanang tungkulin ng mga volcanologists ng PHIVOLCS.
For volcanoes, we have 24 active volcanoes and we are monitoring 10. And out of the 10 active volcanoes, only 2 ay merong kumpletong instrumento. But we're doing, anong meron tayo, we maximize what we have right now. For volcanoes naman, we use GPS, we have tilt meters, we have EDMs, and we have instruments to measure sulfur dioxide and other gases. Most active volcanoes that we have from Pinatubo, Mayon, Taal, Kanlaon, Hibok-Hibok, Bulusan. Yun yung very active volcanoes that we have. Lahat naman yan delikado. Again, but for volcanoes, for example, at least meron tayong precursors. Before a volcano would erupt, may mga signs yan. Tumataas yung sulfur dioxide, nagkakaroon ng increase in temperature, and dumadami yung earthquakes around the volcano. Volcanic eruptions are also dangerous and hazardous, but may time pa kasi tayo to warn the people, while earthquakes, wala.
Ako po si Jerome E. De Lima, Science Research Specialist and current officer in charge of the Taal Volcano Observatory. I was a geology graduate from the University of the Philippines, Diliman. I graduated last 2016. And a week after graduating, nakakita ako ng opening sa PHIVOLCS. So I decided na, okay, gusto kong maging outdoors. I like the science as a profession, and at the same time, I like hiking in general. So I love being in the mountains. So I thought PHIVOLCS was a good fit for me. And yeah, 7 years after, I'm still here. Ako as a Bagito volcanologist, I was already exposed right away to 2018 Mayon eruption. So ako na hindi pa naka-experience sa eruption firsthand, it was really a humbling experience to see the volcano firsthand habang sumasabog, ano yung mga scientific methods na kailangan gawin, decision making, yung surveys na kailangan gawin namin. So yun yung naging unang experience ko. Pero yung pinakatumatak for me was the Taal 2020 eruption, where na-deploy din kami dito around the Tagaytay station for almost a month straight, doing continuous microgravity and GPS fieldworks paikot ng bulkan para makita namin or ma-assess kung lumalala ba ang aktibidades ng bulkan ever since it erupted last January 12, 2020. Around 2019 naman, nasa loob kami ng volcano main crater and biglang merong malakas na tectonic earthquake. Itong tectonic earthquake na to, meron kaming mohon or reference na tinitignan sa baba. Umikot siya counterclockwise. Basically, umikot yung buong lupa sa paligid namin. So, after nung earthquake na yon, we had no choice but to evacuate right away. Nagmadali kami paakyat, pabangka, and pabalik dito sa observatory kasi kung meron pang malakas na lindol, baka mag-crumble naman yung paligid ng main crater. So, baka unsafe na for us. Ito talaga yung trabaho namin, to monitor and assess the activity of the volcano. And there's no other place kundi sa isang malapit na lugar nakita-kita namin ang bulkan. So for us, it's business as usual. But we also acknowledge the fact na medyo malapit kami. And we have safety measures, evacuation measures. Kung magkaroon man ng mas malakas na eruption ay matatransport namin lahat ng aming monitoring instruments and servers namin papunta sa iba pang lugar na mas safe. Sa paglalabas namin ng volcano bulletins or any potential volcano advisories, so 24 hours ang duration nito from 12 midnight to 12 midnight on consecutive days. Sa pagmamanman namin, tinitignan namin ang number of volcanic earthquakes sa isang araw, kung meron bang eruption na mangyayari sa isang araw, ang taas ng sulfur dioxide flux concentrations gamit ang isang spectroscopy instrument na umiikot sa kaldera ng bulkan, pati na rin ang inflation or deflation episode sa loob ng bulkan gamit ang aming continuous GPS instruments as well as sa mga tilt meter instruments na naka-install sa loob ng bulkan. Yung isa sa pinakamapanganib siguro ay kapag kami na yung papasok mismo sa loob ng bulkan to conduct our own measurements. May mga tinatawag kaming campaign measurements, ibig sabihin dala-dala namin yung instrumento, umiikot kami sa bulkan upang kumuha ng mga datos na aming ibabalik sa opisina upang pag-aralan, i-process, possibly publish as a paper in a scientific journal at i-report sa madla. Being inside an active volcano is definitely the most dangerous aspect of the job. Not just for the advancement of science, but also to us to protect the people na nasa paligid. Sa mga instrumento nakapaligid, hindi siya as sobrang sinsin compared sa kung kami yung papasok sa loob upang maglagay ng data. Although hindi namin palagi nagagawa kasi nga masyadong tedious yung nangyayari, so in-automate namin yung proseso sa loob. Although yung sa pag-automate, hindi rin sobrang lawak ng scope of monitoring namin. So kaya kailangan din namin pumasok sa loob. Meron kaming mga istasyon na directly facing the main crater na. So kapag pumaning yung hangin papunta sa west, for example, mahahagip at mahahagip yung mga volcanologists na nasa loob. So aside from that, being inside the volcano, na-expose kami sa sulfur dioxide concentrations na sobrang nakakairita sa ilong at sa throat. So oftentimes marami kaming dalang tubig just to douse. And aside from that, yung pag-hike ng naka-full PPE or yung prescribed equipment na ginagamit namin, kadalasan umakyat kami na naka-gas mask, naka-industrial grade gas mask. So medyo sobrang init niya sa mukha habang nag-hike, going inside the Taal Volcano. Taal Volcano at the moment, kalagi kasi siya nagkakaroon ng degassing activity. So ito na yung considered the new normal for Taal Volcano ever since it erupted last 2020. Nagiging mataas din ang sulfur dioxide concentrations niya, and sometimes we are required to go inside the volcanoes. Nagkakaroon din ng mga kadalasan mga phreatic eruptions or phreatic magmatic bursts sa loob ng bulkan. Dati wala ito, pero ngayon nangyayari siya kadalasan without any precursors. So iba yung pag-iingat po ang kailangan natin gawin.
Sa aming pagbabalik,
May mga time po na kailangan talaga rin na piliin yung trabaho kasi may mga urgent na kailangan gawin. Lalo na po pag lumilindol, kailangan namin agad maglabas ng proper information.
Kumbaga nagkaugat na kami dito eh. And yung ugat na yon, yun yung gusto naming ipasa sa younger generation. Kasi syempre tumatanda na rin tayo.
Sa kabila ng hamon at bigat ng tungkuling kinaharap ng mga eksperto ng PHIVOLCS, marami pa rin sa kanila ang nagpapakita ng kanilang mga dedikasyon. Ika nga, mahal nila ang kanilang trabaho.
Right now, we have close to 450 staff, and kalahati dyan are co-staff, meaning temporarily employed by PHIVOLCS. Kalahati lang dyan are permanent staff. So, you see, kapag hindi ka dedicated doon sa trabaho mo, hindi ka magtatagal dito sa opisina. Kasi yun na nga, you have 24/7 na monitoring, and again, from time to time, we have at least 20 earthquakes a day, and kailangan natin itong bantayan. Hindi lang naman sa PHIVOLCS yung problema, it's lahat sa all throughout the government. Siyempre, if you compare our salary with what the private sector is giving, siyempre hindi masyadong mataas. So, ang nangyari dito for our cost staff or temporary staff, we hire them, we train them, and then they leave. They're going to seek for, they're looking for greener pasture kasi hindi sila permanent dito. Isa sa mga reasons kung bakit I stayed dito sa PHIVOLCS kasi yung fulfillment na may na-contribute ka sa bansa natin.
Natutunan ko po dito sa PHIVOLCS na dapat palagi kang handa. Kung saan ka man kailangang ipadala, kailangan handa ka in all aspects and willing ka lagi na gawin yung trabaho mo. And hindi lang basta gawin, pero gawin siya in a way na effective po at maintindihan din ng mga tao. May mga time po na kailangan talaga rin na piliin yung trabaho kasi may mga urgent na kailangan gawin. Lalo na po pag lumilindol, kailangan namin agad maglabas ng proper information. Halimbawa po yung mga nilalabas namin sa website na primer, ganyan. Pagkalindol po, kailangan makapaglabas na agad kami para merong impormasyon na mababasa yung publiko. Wala naman pong yung alok talaga sa akin. Pero aware po ako na maraming opportunities outside ng PHIVOLCS na sabihin na natin mas high paying or mas malaki yung compensation. Pero dito po talaga ako nagsistay kasi interesado po talaga ako sa mga ginagawa and fulfilling po kasi knowing na yung trabaho mo ay may naitutulong ka sa ibang tao at meron kang na ipoprovide sa kanila na impormasyon at alam ko na in the long run, yung mga collective effort namin in hazard mapping, in information dissemination campaign, yung mga fieldwork na to ay magbubunga po kasi nakakatulong kami na maging prepared yung mga tao.
Ako, for my case, being a graduate of UP, I wanted to serve the people first. So, gusto ko munang magtrabaho sa government just to, I guess, give back to the people who funded for my college education. Kami nakapalibot sa kaldera.
Ang iniisip ko for PHIVOLCS is that katulad sa Japan kapag may lindol, yung P-wave alert na like say, hindi mo man ma-predict yung earthquake kung kailan mangyari, but if there's an earthquake somewhere, alam mo kaagad kung say you have 5 seconds bago dumating yung ground shaking. Kapag lindol kasi may dalawang waves yan, P-wave and S-wave. So P-wave, siya yung unang magta-travel, it travels faster, and then followed by the S-wave. So yung S-wave, yun yung destructive. So kapag nalalaman mo na yung P-wave dumating na sa lugar mo, so you have several seconds para malaman mo na, oy, parating na yung S-wave. So kapag dumating na yung S-wave, yun yung nagkakaroon na ng shaking.
Sana po ay may natutunan kayo sa episode ngayong araw, mga ka-lifesaver. At sa susunod na linggo, samahan niyo uli kami sa pag-alam sa masamang epekto sa kalusugan ng microplastic. Dito lang sa Lifesaver.